Eto, kasama natin si Nanay na isa sa mga beneficiaries nung school supplies para sa ating mga learners with disabilities na ipinamahagi ngayon. Nay, ano pong pangalan mo?
Liana Obaldo po, ma'am.
Liana Obaldo. Anong barangay mo po?
Nagpandayan.
Taga Nagpandayan. Yung pong anak nyo ang may learning disability.
Opo.
Saan po siya naka-enroll?
Doon po sa SPED po dito sa Guimba West.
Ah, SPED sa Guimba West. Anong pangalan ng anak mo, Nay?
Ethan po. Ethan Ubaldo.
Ilang taon na siya?
15 po.
15 years old. Anong grade na siya?
Parang level niya po elementary.
Ano naman ang masasabi mo sa natanggap ninyo ngayong araw?
Eh, nagpapasalamat po kami, ma'am, dahil kahit paano may gagamitin po sila na ano, makakatulong po sa kanila. Saka natutuwa rin po sila pag nakakatanggap sila.
Apo. Ah, ano po ba yung mga natanggap ni Ethan? May notebooks po ba? May notebooks, may papel?
Mayroon po, may mga papel, may notebook, tapos may mga ruler po, mga color.
Si Ethan po ay naka-enroll simula nung bata, nag-aaral po ba siya?
Opo, parang nun po kasi doon sa elementary po doon sa Nagpandayan, eh, nakita na po nila yung diferensya nila na kailangan po nila talaga, kailangan po niya talaga ng doon po sa SPED po para yung tamang guide po Opo, learning po.
Oo, learning. Maraming salamat, Nanay. Ito yung natanggap ng mga bata. Ito ay galing sa LGU. Ito naman ay galing sa Catman Incorporated. Ayan. So, ang laman niya, ito yung laman niya, bubuksan natin, ha. Merong notebook, dalawang piraso. Dalawang pirasong notebook, yung galing sa Catman. May color. May color, may gunting, may ruler. Ayan. Tapos merong may dalawang ballpen. Dalawang ballpen at saka lapis. Meron ding pad paper at saka mga bond papers. Ayan. Ito namang laman ng galing sa LGU. Ayan. May apat na notebook. May apat na notebook. Tapos meron ding bond paper. Saka pad paper, long pad paper. Tapos may ballpen. May ballpen, may dalawang ballpen, may pencil, may pantasa.
Oh, ayan.
At merong color.
Color.
Ayan.
Ano ba tawag dyan? Crayola.
Crayola. Tapos meron ding eraser.
Notebook, apat. O, eraser.
Meron ding
Tapos merong pantasa.
Oo, meron ding pantasa.